Isipin ninyo ang isang maliit at maalikabok na daan sa banal na lupain noong unang bahagi ng 12 siglo. Ang mga peregrino, puno ng pananampalataya, ay naglalakbay patungong Jerusalem, ngunit ang paglalakbay ay puno ng panganib. May mga bandido na nagkukubli, handang sumalakay sa mga walang kamalay-malay. Dito nagsisimula ang ating kwento, hindi sa isang malaking hukbo, kundi sa siyam na kabalyerong Pranses na pinamumunuan ni Hugues de Payens. Nakita nila ang pagdurusa ng mga peregrino, at naramdaman nila ang tawag na protektahan sila. Gusto nilang maglingkod sa Diyos sa pamamagitan ng pagprotekta sa kanyang mga tao. Ang mga kabalyerong ito ay gumawa ng isang matapang na panukala kay Baldwin II, hari ng Jerusalem. Inialay nila ang kanilang buhay upang protektahan ang mga daan nang hindi humihingi ng bayad, lupa o titulo. Sila ay nanumpa ng kahirapan, kalinisang puri, at pagsunod, at naging mga mandirigmang monghe. Ang hari, nang makita ang kanilang katapatan, ay pumayag at binigyan sila ng lugar sa Al-Aqsa Mosque sa Temple Mount. Mula sa sagradong lugar na ito, kinuha nila ang kanilang pangalan, ang mahihirap na kasamang kawal ni Kristo at ng Templo ni Solomon. Ang Knights Templar ay isinilang. Sa loob ng halos isang dekada, nanatiling maliit ang kanilang bilang, sumisimbolo sa kanilang mapagpakumbabang simula. Isang lumang selyo ang nagpapakita ng dalawang kabalyero na nagbabahagi ng isang kabayo na nagpapakita ng kanilang kahirapan at kapatiran. Ang kanilang reputasyon sa katapangan at kabanalan ay kumalat na nakakuha ng imahinasyon ng sangkakristiyanuhan. Ang larawang ito ng kahirapan at pagpapakumbaba ang kanilang pundasyon. Nakita sila ng mga tao bilang tunay na sundalo ni Kristo, walang bahid dungis at hinimok ng pananampalataya. Ang pananaw na ito ay nagbigay inspirasyon sa tiwala at naging pinakamalaking asset nila. Mula sa siyam na lalaking ito, lumago ang isang alamat, isang organisasyon na napakalakas na magpautang sa mga hari at kontrolin ang daloy ng pera sa buong kontinente. Ngunit nagsimula ang lahat dito sa isang simple at marangal na ideya upang protektahan ang mga inosente sa kanilang paglalakbay patungo sa banal na lungsod. Isang maliit na gawa ng pananampalataya na magpapabago sa takbo ng kasaysayan ng Europa. Nagsimula na ang paglalakbay ng Knights Templar. Ang pagbabago para sa mga Templar ay dumating noong 1129 sa Konseho ng Troyes. Iniharap ni Hugues de Payens ang kanyang kaso sa harap ng pinakamakapangyarihang tao sa simbahan. Si Bernard ng Clairvaux, isang magiging santo, ay nabighani sa mga Templar. Nakita niya sila bilang isang bagong uri ng pagkakabalyero na nagtuturo ng agresyon ng mandirigma patungo sa isang banal na layunin.
Ang treatise ni Bernard, In Praise of the New Knighthood, ay isang napakagaling na piraso ng public relations. Inilarawan niya ang mga Templar bilang mas banal kaysa sa mga monghe at mas matapang kaysa sa mga kabalyero. Opisyal na kinilala ng Papa ang mga Templar bilang isang relihiyoso at militar na orden. Binigyan sila ng sariling hanay ng mga patakaran, ang Latin Rule, at sila ay sasagot lamang sa Papa. Ang basbas na ito ng Papa ay nagbukas ng mga pintuan ng suporta. Ang mga batang maharlika ay nagsidating upang sumali, nagdadala ng mga kabayo, baluti, at madalas, lupa. Ang mga hari, reyna, at mayayamang mangangalakal ay nagbigay ng maraming donasyon sa orden. Ang orden na nagsimula sa panata ng kahirapan ay nagiging napakayaman. Ngunit ito ay kayamanan ng korporasyon, hindi personal. Mula sa ilang kalalakihan, ang mga Templar ay nagiging isang multinational na korporasyon na ang Papa ang kanilang CEO. Ang mga Templar ay hindi lamang mga sundalo, sila ay mga napakagaling na tagapamahala. Habang dumarami ang mga donasyon, nagtatag sila ng isang network ng mga commandery sa buong Europa. Ang mga commandery na ito ay mga rehiyonal na punong tanggapan na namamahala sa mga lokal na ari-arian at yaman. Sila ang naging gulugod ng ekonomiyang imperyo ng Templar na pinamamahalaan ng may kahusayan. Inilapat ng mga Templar ang disiplina ng militar sa pagsasaka, produksyon, at kalakalan. Ang kanilang network ay sumasaklaw mula England hanggang Jerusalem, isang napakagaling na logistic. Ang pagiging nakikita nito ay nagpatibay sa kanilang reputasyon bilang isang matatag at mapagkakatiwalaang institusyon. Ang kayamanang kanilang nalikha ay napakalaki, lahat ay nakatuon sa kanilang pangunahing misyon. Ang kanilang imperyo ay binuo sa kabanalan, matalinong organisasyon, at mapagbigay na donasyon. Ang pinaka-rebolusyonaryong inobasyon ng mga Templar ay sa pananalapi. Ang kanilang network ng mga commandery ay lumutas sa problema ng ligtas na paglipat ng pera. Gumawa sila ng isang sistema kung saan ang pera ay maaring ideposito sa isang lugar at kukunin sa iba. Ito ang unang internasyonal na sistema ng pagbabangko sa mundo na binuo sa tiwala. Lubos na pinagkakatiwalaan ng mga tao ang mga Templar, alam na sila ay makapangyarihan at walang bahid dungis. Ang sistemang ito ay ginamit ng mga peregrino, mangangalakal, maharlika, at hari. Nagkaroon ng sopistikadong pamamaraan ng accounting at komplikadong cipher ang mga Templar. Epektibo silang lumikha ng isang uri ng papel na pera, daan-daan taon bago ang panahon nito. Ang kanilang punong tanggapan ay naging sentro ng pananalapi, nag-aalok ng mga pautang at namamahala ng mga ari-arian. Sila ang naging pangunahing tagapondo para sa maraming pinuno ng Europa. Nagbigay ito sa kanila ng malaking impluensya, ngunit ginawa rin silang nagpapautang sa mga makapangyarihang tao. Ang kanilang tagumpay sa pananalapi ay nagiging isang dobleng talim na espada.
Ang relasyon ng Knights Templar at ng mga monarka ng Europa ay komplikado. Sa simula, ito ay isang partnership na may kapwa benepisyo. Ang mga hari ay nagbibigay ng lupa at pribilehiyo kapalit ng suportang militar. Ang mga Templar ay kumilos sa labas ng direktang kontrol ng hari, na nagbigay sa kanila ng kakaibang kapangyarihan. Sila ay naging mga bangkero ng mga royalty, mas pinagkakatiwalaan kaysa sa mga courtier. Ang tiwalang ito ay nagbigay sa kanila ng walang kapares na access at impluwensya. Sila ay nagsilbing tagapayo, diplomat at tagapamagitan. Gayunpaman, ang malapit na relasyon na ito ay puno ng tensyon. Pinahalagahan ng mga hari ang kanilang mga serbisyo, ngunit kinamuhian ang kanilang kapangyarihan at kalayaan. Ang kayamanan ng mga Templar at ang kanilang pagiging exempt sa buwis ay patuloy na nagdudulot ng inis. Ang tagumpay ng Knights Templar ay binuo sa matinding disiplina. Ang Latin Rule ang gumagabay sa bawat oras ng kanilang araw. Namatay sila ng payak na buhay, nakatuon sa panalangin, pagsasanay, at pamamahala ng mga ari-arian. Ang disiplinang ito ay umabot sa kanilang mga operasyon sa pananalapi. Ang mga Templar ay mga dalubhasang tagapag-ingat ng libro, nagtatago ng detalyadong talaan. Ang kanilang sistema ng accounting ay advanced na nagpapahintulot sa mahusay na pamamahala ng mapagkukunan. Ang pandaraya at maling pamamahala ay pinaparusahan ng husto. Ang kanilang reputasyon sa integridad ang pundasyon ng kanilang sistema ng pagbabangko. Ang kombinasyong ito ng husay sa militar at husay sa pananalapi ay kakaiba. Sila ang pinakamahusay na propesyonal sa panahon ng mga baguhan. Pagsapit ng huling bahagi ng ika-13 siglo, ang mga Templar ay sentro ng ekonomiya ng gitnang panahon. Sila ay mga pangunahing producer ng agrikultura, nagmamay-ari ng mga sakahan, kagubatan, at ubasan. Ang kanilang fleet ng pagpapadala ay susi sa kanilang kapangyarihang pang-ekonomiya, ginagamit para sa kalakalan at transportasyon. Kinontrol nila ang infrastruktura, mga merkado, at maging ang paggawa ng pera. Nagbigay ang mga Templar ng mahahalagang serbisyo para sa paglago ng komersyo. Ang kanilang dominasyon sa ekonomiya ay nagbigay sa kanila ng napakalaking kapangyarihan. Maari nilang maimpluwensyahan ang mga merkado at kontrolin ang supply ng mga kalakal. Ang isang desisyon sa Paris ay maaaring magkaroon ng epekto sa buong Europa. Sila ay isang superpower sa pananalapi, isang multinational na conglomerate na may hukbo. Ang kanilang tagumpay ay naging dahilan upang sila ay maging kailangan, ngunit isa ring target.
Habang nagtatapos ang 13 siglo, nagbabago ang mundo ng mga Templar. Ang ideya ng krusada ay kumukupas, at ang kanilang orihinal na misyon ay nawala. Tinatanong ng mga tao kung bakit umiiral pa rin ang mayayamang orden na ito. Ang kanilang napakalaking kayamanan at pribilehiyo ay pinagmulan ng inggit. Para kay Haring Philip IV ng Pransya, ang kanilang kayamanan ay isang nakakaakit na premyo. Ang kalayaan ng mga Templar ay isang malaking pinagmulan ng alitan. Sila ay isang estado sa loob ng isang estado na humahamon sa autoridad ng hari. Nagsimulang kumalat ang mga tsismis ng erehiya at kalapastangan. Nakita ni Haring Philip ang pagkakataon na sirain ang orden at kunin ang kanilang kayamanan. Ang entablado ay nakahanda para sa isang brutal na pagbagsak. Noong Biyernes, October 13, 1307, inaresto ng mga ahente ni Haring Philip IV ang mga Templar sa buong Pransya. Nahuli ang mga Templar nang hindi inaasahan, ipinagkanulo ng isang Kristiyanong monarka. Inakusahan sila ng erehiya, pagsamba sa idolo, at korupsyon. Sa ilalim ng pagpapahirap, marami ang umamin sa mga maling akusasyon. Ang mga pag-aming ito ay ginamit bilang patunay ng pagkakasala. Si Jacques de Molay, ang Grand Master, ay binawi ang kanyang pag-amin at sinunog sa tulos. Si Pope Clement V, sa ilalim ng impluensya ni Philip, ay binuwag ang orden noong 1312. Ito ay isang pampulitikang pagpatay, hindi isang hudisyal. Ang mga Templar ay nakulong sa isang sapot ng kasinungalingan na walang takas. Ang kanilang katapusan ay isang matinding paalala ng mga panganib ng kapangyarihan at inggit. Nagdulot ng matinding pagkabigla sa buong Europa ang pagbagsak ng Knights Templar. Ang kanilang makabagong sistema ng pananalapi ay hindi nakalimutan. Sila ang nagpasimula ng internasyonal na pagbabangko na nakaimpluwensya sa modernong pananalapi. Ipinakita ng mga Templar ang kapangyarihan ng isang multinational na korporasyon. Ang kanilang istruktura at pamamaraan ay kapansin-pansing moderno. Ang kanilang pagbagsak ay isang babala tungkol sa kapangyarihang pampulitika at pananalapi. Ang pag-atake ni Haring Philip ay isang default ng utang ng Estado. Binibigyang diin ng kapalaran ng mga Templar ang tensyon sa pagitan ng kapangyarihan ng Estado at pananalapi. Ang kanilang mga bakas ay nananatili sa ating mga sistema ng pananalapi at istruktura ng korporasyon. Ang kwento ng kanilang pagbangon at pagbagsak ay isang mahalagang kabanata sa kasaysayan ng pera.